Hinding hindi na kayo magpapaulan pagkatapos nyo itong mapanood. Tungkol ito sa isang mundong punong-puno na ng mga kemikal at polusyon yung ere na umabot na sa mga ulap. Dito magsisimula yung mga nakakatakot na pangyayari kung saan yung ulan ay magiging asido. Isa sa mga naapektuhan nito ang dating mag-asawang naghahati sa anak nila. Pero nang magsimula ng umulan, magkakahiwalay sila ng mga oras na yon, kaya naman yung tatay at nanay at gagawin lahat para mailigtas yung anak nila. Pagkikita nila, dito sila mapapasama sa mga kaguluhan, takbuhan at pagtatago mula doon sa may ulan. Sa mga susunod na oras at araw, kakailanganin nila makapagtago at makailag doon sa may ulan bago pa masunog yung mga balat nila. At gagawin lang nila to ng gagawin hanggang sa makaligtas sila. Title ng movie, Acid or Acid Rain 2023. Mga ayaw na ayaw na magpaulan dyan, may bago na kayong rason para hindi magpaulan. Unang beses kong nakita yung trailer nito, naisip ko na agad na paano nila tatakbuhan yung ulan. Kung zombie pwede pa eh, pero paano pag ulan? Nung napanood ko yung trailer and buong movie nito, naalala ko dito yung movie na The Wave and yung The Quake na talaga namang nagustuhan ko. Yun ay kasi yung ganitong klase ng movie, lalo na kung maganda talaga yung pagkakagawa. Ito naman sa Acid, visuals okay naman, performance okay din, mood and tone. Nagustuhan ko yung theme and message nila na yung isang tao kaya niyang gawin lahat para sa taong mahal niya. Tulad nung sa tatay, pinrotektahan niya yung present partner niya, yung ex-wife niya, yung anak niya, yung anak niya ulit kahit na sobrang kulit. Tapos in the end, binalikan nila ulit yon kasi this time yung anak naman niya yung nagprotekta sa kanya na nagustuhan ko naman yung ganon. Okay naman yung flow sa simula pero lumabas lang talaga yung problema na paano mo papahabain yung ganitong klase ng plot sa isang movie. I think marami pa silang pwedeng ilagay para mas maging intense yung movie, katulad ng literal na bumagyo and hindi lang basta-bastang umambon, or may mga baha, tapos magkalindol, tapos magka-tsunami na may asido, o diba, mas nakakatakot yon. Tulad doon sa may tulay na scene, sana sinira na lang nila yung buong tulay tapos maraming binawian ng buhay kasi para mas maging malaki lang siya na moment sa movie. Mas nag-focus lang talaga sila dito more on the family drama side rather than the actual disaster theme. Inis na inis ako dito habang pinapanood ko, lalo na dito sa anak nila. Mostly ng masamang nangyari sa kanila, lalo na doon sa may tatay, kasalanan ng anak nila kasi kung ano-ano pa yung mga ginagawa eh. Lalo na doon sa may scene sa may dulo kung saan yung sasakyan nila na trap doon sa may lugar na puno ng mga tubig na may asido, tapos kailangan nilang tumakas. Tapos nag-away at nagtampo yung anak niya doon sa may tatay niya, umalis ba naman siya, tapos natrap siya, kaya naman ang nangyari, kinailangan pa siyang iligtas ng tatay niya. Yung tatay niya tuloy nilusong yung asidong tubig, tas nasunog tuloy yung binti niya, hindi na siya makalakad. Nangyari lang yun dahil sa kung ano-anong ginagawa nung anak niya. Sa dulo tuloy, agaw buhay yung tatay niya, na kasalanan niya. Hindi ko lang talaga nagustuhan yon and hindi rin nakatulong sa may ending na dahil lang sa kastupidohan ng anak niya kaya sila napunta sa may moment na yon. Kaya tuloy, imbes na malungkot ako, inis lang yung naramdaman ko sa may dulo. Nakulangan lang talaga ako and I expected more from this film, and I think by the second half, medyo minadali and tinamad na sila lagyan ng big moments na makakatulong sana sa buong film para mas gumanda sana. So yun lang, ang torta rating ko sa Acid, Acide or Acid Rain 2023 ay 5.5 out of 10.